Hello mga friendship! Kumusta kayo? Yan. Pagpasok ko ng Mega Mall, ito yung naabutan ko. Daming mga tao sa taas, pati sa baba. Yan, nagbibideo sila, kaya nakibideo na rin ako. Daming security guard. Oo. Akala ko politiko. Kasi mag-election na naman, hindi pala. Ayan, mini concert. Hindi ko kilala kung sino itong mga to. Kayo, kilala niyo ba sila? Anong grupo ito? Baka fans ka nito, comment ka naman. Yan. Oh, baka hinahanap mo to, inaabangan mo. Ako ang nakakita para sa iyo. Ayan, oh, magaling, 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 magandang boses. Mm, lamang lang sa akin ng konti. <laughs> Ayan, oh. Mm-mm. Ayos na ayos, talagang na maraming tao dyan eh. Mm, comment, comment po. Kung di ka pa nakapollow, follow naman. Salamat.